Bago ka lumabas para magbigay ng salaysay,
Hindi po nila,
nakapag-usap-usap ba kayo tungkol dito?
hindi po nila alam, Your Honor. Eh. Nagulat na lang sila eh. Nung makita nila ako sa T V, Your Honor.
May
Wala na.
Paano mo nalaman na hindi ka kinukontak, hindi mo na sila makontak, eh ngayon ka lang lumabas dito? Bakit? Kwento mo sa kanila na lalabas ka rito at magte-testify ka?
No, Your Honor.
O paano nila na, na, na sabi mo na ayaw ka nang kausapin dahil maglalahad ka rito?
Kasi hindi na po na hindi na po sila nagre, nag-ano sa cellphone ko dati kasi
Kailan ka nag-text sa kanila o tumawag?
wala na po akong tawag sa kanila, Your Honor. Eh. Kasi
O kaya paano mo nalaman na hindi mo sila makontak kung hindi ka tatawag?
ay pag tumawag po ako sa sila, makukontak ko sila. Pero malamang hindi na ako nila sasagutin, Your Honor.
O paano mo nalaman yun? Sinubukan mo na ba ngayong araw dahil ngayon ka lumantad?
Hindi pa, hindi ko pa man nasubukan, Your Honor.
So hindi mo ba alam kung uh, makukontak mo sila? Hindi. So nasabi mo lang, sa palagay mo, hindi ka nasasagutin dahil lumantad ka.
Yes, Your Honor.
Sa palagay mo lang.
Sa palagay ko lang, Your Honor.
Thank you very much, Senator Marcoleta. Please continue.
Kaya naman,
Napunta kay uh, speaker yon, sinasabi niyo si speaker na may-ari.
Sabi nila, nabili daw ng speaker eh.
Sino nagsabi po sa inyo?
Yung kasamahan ko rin mga security.
Ah,
itong pag uh, pagbibigay mo ng salaysay sa kapulungan ito, uh, maaari ba namin isipin na ito'y alam din ng mga naging kasamahan mo dito sa gawain ito?
Siguro po, Your Honor, alam nila. Dahil, uh, dahil sa issue na ito, siguro namulat na sila kung sa kat-
Hindi, bago ka lumabas para magbigay ng salaysay,
hindi po nila
nakapag-usap-usap ba kayo tungkol dito?
hindi po nila alam, Your Honor. Eh. Nagulat na lang sila eh. Nung makita nila ako sa T V, Your Honor.
May kumontak ba sa'yo?
So far, Your Honor, wala na, Your Honor.
Ano yung wala na?
Wala nang kumukontak sa akin eh. Doon sa mga dati kong kasama sa trabaho, Your Honor.
Dahil sa paglalahad mo.
Siguro, Your Honor, hindi ko alam kung ano yung...
teka muna, uh, Mister Uh, Secretary, uh, Senator Marcoleta. Hindi, hindi mo na, hindi ka na kinokontak ng mga kasamahan mo.
Sa ngayon, Your Honor,